Open tayo, guys. Okay. Loob tayo, guys. So, nandyan ang tent namin, guys. Oh. Yan. Oh, nandyan. Nagbakasyon lang kami dito, guys. Sa bahay ng aking auntie. Oh, sa probinsya. Oh, tingnan niyo, guys. Fiesta dito kasi, guys. So kaya doon kami. Dami namin dito, guys, mga mahigit 20. Oh, 20 persons dito. Mga magpinsan. Kaya dito na ako pinili. Hindi na ako doon pumunta sa loob ng bahay. Natutulog dito ako. Nandyan pa, guys, oh, ang aking mag-ina. Oh, tingnan niyo, guys, oh. Natutulog pa sila. Yan. Yan ang kape ko, guys, oh. So, inom muna tayo ng kape. Ganda talaga itong paligid, guys, oh. Tingnan niyo, guys, oh. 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 Ito, guys. Pasyal-pasyal muna ko kayo dito, guys, oh. Sundan lang ninyo, guys. Sana huwag kayong mag-skip ng ano, guys, ads para maka-monetize, para ano, makarating na ano, makaabot na ano, $100. Yan. Oh. Yan. Tingnan niyo, guys, iba ang graba dito, guys. Natural na graba, guys. Oh, tingnan oh. Yan. Yan oh, graba, guys. <laughs> Ibang kulay. <laughs> Oh. Ano? Yan. Ito tayo. Yan sa auntie ko rin, guys, ang kabilang bahay yan. Ano yan? Auntie ko rin yan. Ito nasisira yan sa ano, bagyo Yolanda. Hindi na pa itayo ang pader ulit. May puntahan tayo dito, guys, na ano, kapamilya ng dragon fruit at saka yung dragon fruit. No. Tingnan nyo, guys, oh, no. Sabi na, guys, makakain to talaga, guys. Oh, tingnan nyo, guys, oh. Yan. Ganda ng kanilang ano, guys, paligid. Marami pang puno ng niyog dito, guys, oh. Yung mga tanim pa yun ng lolo ko, guys. Oh. Tagal na yung tinanim ng lolo ko. Ito ay napamana sa kanya mga anak at lalo ng mga apo pa at sa kaapo-apuhan pa. <laughs> Yan talaga ang masisipag noon, guys, ang mga probinsyano nating mga ancestor. Ito, guys, oh.
So, balikan ko na, guys. Iinom muna ako ng kape. Okay, salamat guys sa inyong suporta at panonood. Yan ang mag-ina ko, guys, oh. Yan, natutulog pa sila, guys. Natutulog. Yan. Gandang araw sa ating lahat.